Problema ngayon ng bagong halal na si Kapitan Gonsalo Sambrano ang service vehicle ng Barangay Ariendo sa bayan ng Bongabon. Ang dalawang service kasi na itinurn over sa kanyang pag-upo ay sira na ang isa, habang ang isa naman na dapat sana umano ay ambulansya ay dump truck. Ayon kay Kapitan Sambrano, hindi dumalo sa ginanap na paglilipat ang natalo nitong dating kapitan na ilang beses anyang ipinapatawag para makausap ng D I L G upang ipaliwanag kung bakit hindi pa rin naisasaayos ang mga dokumento at nakapangalan pa rin sa pinagbilhan ng sasakyan ang dump truck ng barangay. Dati nang naging punong barangay si Gonsalo sa Ariendo, kung saan kabilang anya sa kanyang iniwanan ay ilang mga kagamitan sa barangay hall, isang barangay service at health center na ipinatayo sa panahon ng kanyang panunungkulan. Dismayado siya dahil hindi umano napanatili ng pinalitang opisyal ng barangay ang maayos na kalagayan ng mga ito. Kaya naman nananawagan siya ng suporta mula kay Governor Aurelio Umali at Mayor Ricardo Padilla na mabigyan sila ng service dahil ito ang lubos na kinakailangan ng kanilang barangay lalo na kapag may emergency.
Uh, mahal na mimpong gobernador sa lalawigan ng Nueva Ecija, sana po uh, suportahan niyo po kami rito sa Barangay Ariendo. Kauna-unahan po namin na hilingin po sa inyo. Pag po kami eh, naluklok, service po. Wala po kami service dito sa Barangay Ariendo. Kay Ma'am Cherry, ganoon din po kay Vice Governor. Sana po matulungan niyo po kami sa kahilingan po namin. At ganoon din po kay Mayor Padilla.
Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.